Kahapon nga naganap ang Senate hearing kung saan naimbitahan na nga ang mayor na di umano'y karelasyon, business partner at isa sa mga tumutulong kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Doon nga isiniwalat ni Mayor Calugay ang totoong kaugnayan nito kay Alice Guo at inamin din di umano nito ang naging anak nila ni Guo matapos ang naturang hearing. Narito panoorin ang buong pahayag ni Mayor Calugay patungkol sa totoong kaugnayan nito kay Alice Guo.
Mayor, pakilarawan po kung gaano kayo ka-close. Bakit nyo, halimbawa, ipapakita ko yung photos, bakit nyo po suot ang campaign shirt ni Alice Guo? Tapos magkasama pa siya sa kampanya nyo rin. So, kumbaga, nagsusuotan kayo ng campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa kampanya ng isa't isa. Papakita ko po yung photos noon. So in the meantime, pakilarawan po, gaano ka-close yung pagiging magkaibigan ninyo?
Magkaibigan lang po kami, Madam Chair. At yung pong t-shirt po na sinasabi po ninyo, Madam Chair, binigay po sa akin po yan ni Ate Che.
Ayan po. Sino po si Ate Che? Si Cheryl Medina?
Opo, Your Madam Chair.
Pero sinuot po ninyo.
Opo.
Tapos andin po si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo noong 2022.
Madam Chair, if I
Bago kayo magpatuloy, Mayor, gusto ko lang i-acknowledge yung presensya sa session hall ng aming Senate President Escudero. Salamat po, SP. And nandito na rin po, salamat kay Senator Joel sa pagdalo nila sa hearing. Thank you. So Mayor, bakit ganon? Suot nyo ang campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa campaign caravan ng isa't isa.
In-invite po ako dyan po, Madam Chair.
Inimbita kayo ni Guo Huaping.
Opo, Madam Chair.
Bakit niya kayo inimbita?
Pinakita lang po niya kung sa akin po nung siya'y nangangampanya po.
Pinakita ang alin po?
Yung tungkol po sa pagparada po.
Pero ito pong nasa kanang photo, campaign caravan po ninyo. Ayan o, Mayor Dong Calugay 2022. Nag-attend si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo. Sa kaliwa naman, siyempre ito nga po kayo, at may seal pa, no? Bayan ng Sual, Pangasinan. So parang official photo, suot nyo yung t-shirt ni Alice Guo. So bakit ganon? Nagsusuportahan kayo sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa at sa pag-attend sa campaign caravan ng isa't isa.
Madam Chair, yung ano po, yung nakasakay po ako sa sasakyan, yan po yung motorcade po namin na In-invite ko po siya sa amin po.
Bakit niyo po siya inimbita?
In-invite din po ako, Madam Chair, nung nanalo po siya.
Ibig, hindi, during the campaign na Victory Caravan po ito?
Opo.
Bago niyo sagutin, may isang tanong kaugnay si Majority Leader.
Just a point of order, Madam Chair. Kanina ko pa ho ino-observe si Miss Alice Guo. Hindi naman nakikinig sa atin. Parang may tinitingnan lang siya sa envelope. Can we require her to be more attentive and to the proceedings? Thank you, Madam Chair.
Thank you, Majority Leader. Guo Huaping, pakinggan niyo po ang buong hearing natin. Yes, Mayor. So, bakit nga ba ganun na inimbita niyo si Guo Huaping sa Victory Caravan ninyo? Sabi niyo, inimbita rin niya kayo sa Victory Caravan niya. Nag-attend po kayo sa Victory Caravan niya?
Opo, in-invite po niya po ako, Madam Chair.
So, bakit nga po ganun? Ba't kayo nag-iimbitahan sa campaign, sa Victory Caravan ng isa't isa? Ba't kayo nag-a-attend sa Victory Caravan ng isa't isa? Bakit may official photos kayo na may seal pa ng inyong mga bayan, suot ang campaign t-shirts ng isa't isa?
Yung pong in-invite po niya po ko nung una, tapos pinaunlakan din po niya yung invitation po natin, Madam Chair.
Kaya nga po, yes, SP Pro Tempore.
Madam Chair. Bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan, si Alice Guo na inimbitahan mo?
Marami po akong kasama po dyan, Your Honor.
Ha? Tsaka nangangampanya siya, di ba na, that was during the 2022 elections, am I correct? Nangangampanya siya sa Bamban, tapos nangangampanya din siya sa'yo. And vice versa.
Hindi po, Your Honor, nung victory party lang po.
Okay, assuming, bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan, marami mga babaeng mayors sa Pangasinan, bakit si Alice Guo napili mo?
In-invite lang din niya po ako noon, kaya nagsabi rin po ako na
May reciprocity, ganun ba?
pwede pong sumama rin po sa motorcade po namin, Your Honor.
Siya lang, ha?
Hindi po, marami pong kasama po dyan na ibang politika po.
Hindi, dadalawa lang kayo, oh.
Opo, pero sa picture po, dalawa lang po kami, pero marami po yan, Your Honor.
Pero nung birthday mo, suit-suit mo pa rin yung t-shirt. Ayaw mo pa rin bitawan yung t-shirt ni Alice Guo. Birthday mo to, oh. Tama?
Opo, Your Honor.
Teka, before that, bago ka pumunta rito, if I may, Madam Chair, hindi ka nakasipot nung nakaraang hearing, correct?
Yes, SP Pro Tempore.
At ang sinasabi mo, may dengue ka.
Opo, Your Honor.
Kaya na-hospital ka?
Opo, Your Honor. Na-hospital po ako.
Saan po?
Sa Nazareth po.
Kailan ka na-discharge?
Kung hindi po ako nagkakamali, mga Wednesday po yata yon. O,
Ano date? Kasi yung last hearing, September 9 eh. If my memory serves me right. September 9. Kailan kayo lumabas?
gabi po yun, Your Honor, pero kung hindi po Wednesday, Thursday po, Your Honor.
Nang Thursday. Pero during that time, nung sinasabi mo may dengue ka, nakipag-jamming ka pa yan, no? No? Nakipag-inuman ka pa. Correct?
Hindi po, Your Honor.
Ito yung Vice Mayor ng Mabini, if I'm not mistaken. Vice Mayor ng Mabini, Pangasinan. May bayan bang Mabini sa Pangasinan?
Meron po, Your Honor.
Ayun. Oo. Tama?
Wala po akong dinggi dyan, Your Honor, yung picture na po yan.
Oh, wala na.
Hindi po.
Katatapos lang.
Hindi po ako uminom po nung ako po ay may dinggi, Your Honor.
Ha? Ayan, oh. Yan, tingnan mo sa TV.
Yan po, Your Honor, eh, bago po ako magka-dinggi po.
Bago magka-dengue o pagkatapos ng dengue. Hindi, huwag ka magsinungaling dito.
Hindi po, bago po ako magka-dinggi, Your Honor.
I'll give you the benefit of the doubt. Ano yung tunay na pangalan mo, Mayor?
Liseldo Calugay po.
Liseldo. Yung middle name mo?
Digintos po, Your Honor.
Ano, no? Quintos.
Digintos po, Your Honor.
May mga kaso bang nakasampa sa inyo sa kasalukuyan?
Sa pagkakaalam ko po, Your Honor, wala po.
May death threats ka ba? May banta ba sa buhay mo?
Wala naman po, Your Honor.
Kinukuha ko yung time ni Madam Chair, nakakahiya. Sige, kayo muna.
Salamat po, SP Pro Temp. So, huli na lang dun sa mga photos nyo sa Victory Caravan at saka pagsuot ng t-shirt ng isa't isa. Bakit nga kayo ang pinili ni Guo Huaping na bigyan ng ganyang t-shirt kahit nasa ibang probinsya kayo at imbitahin o dumalo sa Victory Caravan ninyo? At bakit siya ang pinili nyo na isuot nyo yung campaign t-shirt niya at imbitahin sa caravan ninyo nung Victory Parade? Bakit po, Mayor?
Yung pong t-shirt na yan, hindi ko po sinusuot po sa pagkakampanya po. Yung,
Hindi ho, pero official photo to eh. May tatak pa nung seal nung bayan nyo.
opo, yan po ay nasa bahay po ako, Madam Chair.
Kaya lang, naging official photo, may tatak nga ng seal ninyo. And then ito pong caravan, bakit nga po siya ang pinili nyong imbitahin na sumali sa Victory Caravan? Katabi nyo, nasa lead vehicle siguro ito.
Pinaunlakan ko rin po yung Pinaunlakan din niya po yung invitation po namin, Mayor, dahil nung motorcade din po nila, in-invite po kami, pumunta rin po kami, Madam Chair.
Mayor, close enough ba kayo ni Guo Huaping para may koordinasyon yung mga staff ninyo? Nagtatrabaho sila magkasama. Halimbawa, si Miss Cheryl, tapos sina Miss G at Miss Kath. Close ba kayo ni Guo Huaping para yung tatlong staff nyo nagtatrabaho na magkasama?
Hindi naman po, Your Honor, magkaibigan lang po talaga.
Magkakaibigan din sila, pero hindi naman. So, minsan may mga trabaho silang ginagawa na magkasama.
Hindi ako po sigurado, Madam Chair.
Naku, sir, dapat sigurado po kayo dahil senior staff niyo po si Miss Cheryl. And mamaya, tatanungin ko rin po si Guo Huaping tungkol kina Miss G at Miss Kat. Siguro, ako, yung mga staff ko sa opisina, alam ko kung sino mga katrabaho nila sa ibang mga staff dito sa Senate.
Madam Chair.
One related question kay Senator Joel.
Madam, yeah, no, Madam Chair. I've been here for a while and para ho tayong mga bata dito, Madam Chair, na suot mo yung t-shirt ni Guo Huaping, magkasama kayo sa float, kayong dalawa lang, sabi mo madami, nasa official photo mo itong t-shirt na ito, Mayor. Siguro wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto ka niya?
Ay, wala po. Wala pong ganyan, Your Honor.
Hindi kayo lovers in Pogo?
Ay, hindi po, Your Honor.
So, dinideny mo. May partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together?
Wala po ni isa po, Your Honor.
Ah, ganon?
Hindi kayo nag-isip? Hindi kayo nagplano whatsoever?
Wala pong ganun, Your Honor.
So, MU lang, MU.
Wala din po, Your Honor.
Ano ba yung MU? Paalam ko ano ibig sabihin. Ha? Okay, thank you.
Naabutan mo ba ibig sabihin ng MU, Mayor?
Yung MU po, ang pagkakaalam ko po, yung mutual understanding po, Your Honor.
Wala kayo nun.
Hindi, ang MU merong usapan.
Ay, wala pong usapan kami, Your Honor.
Salamat, Senator Joel. Actually, marami akong tanong mamaya tungkol sa mga negosyo.
Madam Chair?
Hindi po ako naniniwalang wala kayong negosyo. One related question sa SP Pro Tempore.
Madam Chair? Yeah, tungkol doon sa t-shirt, di ba lagi mo suot yung t-shirt ni Alice? Sa mga birthday, sa birthday mo, sa lahat mga iba't ibang events. Correct? Tama ba?
Mayor.
Suot ko lang po yan po nung pantulog ko po, Your Honor.
Okay. Minsan, nagkakapareho kayo ng mga t-shirt. Suit niya at suit mo. Parang merong his and hers o couple shirt kung tawagin. Tama?
Hindi naman po, Your Honor.
Ah, hindi. O, then, papapakita ko lang sa'yo. O, ito. O. Di ba? Pareho?
Opo, Your Honor, pero nabili ko rin po yan na damit ko po, Your Honor.
Binilhan mo siya.
Hindi po, Your Honor.
Eh, oh, paano naman nangyari yun? Pareho kayong ano?
Hindi ko naman po siya piling ibili, Your Honor.
Eh, ano nga?
Nagkataon po siguro, Your Honor, na ganyan lang po yun.
Ha? Regalo niya sa'yo?
Wala naman pong nireregalo sa akin, Your Honor.
O, binilan mo siya ng t-shirt.
Hindi rin po, Your Honor.
O, ito pa, isa pa. Wala pa rin kayo relasyon.
Wala po, Your Honor.
Ano ito? Pareho naman kayo t-shirt, parehong blue, polo.
Your Honor, marami naman pong magkakaparehas pong damit, Your Honor.
Ah, ganun. Ayaw pa rin talaga umamin na <laughs> nagkataon lang.
Wala naman po kaming relasyon, Your Honor.
Talaga. Sige, mamaya ipoprove ko talaga na meron talaga kayo relasyon. Gusto mo ngayon, pagpatuloy ka lang, nakakahiya lang kay Madam Chair. Marami pa siyang katanungan sa'yo. Pero ayaw pa rin umamin, ha?
Opo, Your Honor, hindi naman po talaga. Wala naman po kaming relasyon.
O, Alice Guo, ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya? O siya nagregalo sa'yo? Ha?
Yung mic po, Ms. Guo Huaping, isang sagot dun sa tanong ni SP Pro Tempore.
Hindi po.
Oo, ano yun, nagkataon lang, pareho kayo. Pareho kayong t-shirt. Ha?
Hindi ko nga po alam may ganun picture po eh.
Ano?
Hindi ko po alam na may ganun picture po.
Eh, nakasmile ka pa eh. Oh, pareho. Siguro campaign shirt, ano, uniforme nyo to, kung saan. Ayaw nyo pa rin umamin. Sige, Madam Chair.
Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Mayor, dun sa mga naunang photo, no? Yung pagsuot ng t-shirt ng isa't isa, may couple shirts, yung pagpunta nyo sa Victory Caravan ng isa't isa. Close enough ba kayo ni Guo Huaping na mapapirma yung kinakilalang kapatid o kamag-anak niya dun sa mga joint businesses ninyo?
Ano pong close po yun, Madam Chair?
Yun po, close enough ba kayo na may mga joint businesses na inyong dalawa na ang pumipirma sa papeles ay si Sheila Guo?
Ay, wala po, Your Honor.
Wala pa rin. Okay po. Actually, Mayor, sa totoo lang, kasi yung mga naunang tanong namin, isa sa pinakasimpleng sagutin ng totoo sana. And actually, wala po akong pakialam kung meron man kayong romantic relationship. Wala po akong pakialam doon. I am interested, we are interested in the possibility of your criminal relationship.